Hello mga katangay. So ngayong araw, good morning. Maaga pa ito mga katangay. So mag-fishing na naman tayo. Bali papunta na ako mga katangay sa spot. Wala tayong kasama ngayon dahil masakit yung tiyan ng kapatid ko. Kaya solo fishing tayo ngayon. Walang magvi-video sa atin. Kaya dinala ko to yung dito sa nilagay ko kung saan nakalagay mga katangay yung cellphone. So let's go. Kaso naambon mga katangay. Update ko kayo kapag ka nandun na tayo sa spot. Sasagwan pa ako papunta doon sa spot. So ayan mga katangay, ito yung gagamitin natin. Uh, Good Catch Humanity three. Real Shimano F X na two thousand five hundred series. Yung lure na gagamitin ko mga katangay, ito yung binigay ni Sir Jos Mones from Nara, Palawan. Field test natin. Ayan. Lure ni Master Jos Mones. Try natin maghagis-hagis ng kahit makakuha tayo ng ilang piraso. Pang ulam-ulam lang. six grams yata to yung lure ni Sir Jos Mones. So medyo high tide ngayon. Sana may madali tayo. May mapakagat pa rin. Hagis tayo mga katangay. Doon. Malayo-layo. Parang kakaiba yung kulay ng lure na to eh. Parang hawig siya sa lure ni Master Eli. Ni Sabang. Iba nga lang yung kulay ng ulo. Kulay pula. Kay Eli yata, kay Master Sabang ano. Ah, kulay silver. Yung ulo ng kanyang ano. Medyo madamo pala dito. Oh, damo nga yung tinamaan. Hindi ko na eh. Damo. Sana nakakapture natin ng maayos yung video.
Mm-hmm. Sayang. Anyway, wag munang umulan at may mahuli muna tayo bago siya bumagsak. May nahuli na tayo mga katangay. Isang one spot snapper. Yan o. Pinatay ko yung camera kasi mga katangay nagakulog tsaka nagakidlat. Natatakot ako. Ito, unang isda natin, checkered snap. Aw, one spot snapper. Pinatay ko yung camera. Takot kasi na, ano, nakulog tsaka nakidlat. Update, update ko lang kayo mga katangay. Sana wag muna, okay lang sana mag-ulan-ulan mga katangay. Walang talagang samahan ng kidlat tsaka kulog. Hagis tayo. Sana may madagdag pa sa one spot snapper. Dalawa na sana, na-unhook pa yung isa. Kanuping sana. Salamat nga pala kay Master Jos Munesh from Nara, Palawan sa pagbigay ng lure. Ngayon ko lang na field test, Master. Salamat sa libreng pamain. Nakadali na ng one spot snapper. Sana may madagdag. Na ano lang ako mag-video kasi na ano, may lightning. Tsaka kulog. Tinatago-tago ko yung cellphone sa ano, Tupperware. Dito lang tayo mag-ikot-ikot mga katangay. Malapit-lapit lang. Kadali lang tayo ng pangulam. Kahit ilang piraso. Lima, ayos na. Basta good size lahat. Nakapakagat na sana tayo ng yun, fish on. Okay, dali. Uy, malakas. Fish on na mga katangay. Lapu-lapu. Yun, honeycomb grouper. Pangalawang isda.
Good size na rin. Keep na natin ito mga katangay, ano? Honeycomb grouper. Ah, nakadali na. Master Josh. <clears throat> Sana makadagdag pa. More. Sira na talaga yung rod na to. Tiyagaan lang natin mga katangay. Saglit pa lang naman tayo dito. Para nag-spa tayo sa ano, malapit sa kuta. May mga kuta kasi dito sa amin mga katangay. Sa Linapacan, Palawan, dalawang kuta nandito. Daming isda doon. Karamihan tabangka. <laughs> Pero marami talagang isda doon mga katangay. Mara bahay din yun ang katalakitok daw doon eh. Sabi nila Master Tandol. Yan, baka matuloy tayong magdayo kay Master Sabang soon. Magdayo tayo doon pero libre lang mga katangay. Libre lang. Hagis tayo dito. Naambon na mga katangay. <laughs> Baka hindi na natin na video yung mga masusunod nating mahuhuli. Kung may mahuli pa tayo. Safety ko na to yung ano. Safety ko na yung cellphone natin. Baka wala na tayong magamit mag-vlog kapag nasira.
Yan na. Umulog na nga. Ay, basang-basa tayo mga katangay. Katitila lang ng ulan. <laughs> Grabe haggard oh. Basang-basa. Hindi na natin na-videohan yung nahuli pa natin na dalawang ano, lapu-lapu mga katangay, honeycomb grouper. Yan, bali nakaapat na isda na tayo. Mag-try pa tayo. Baka may mahuli pa tayo. Basa na rin to. Hindi natin natin malagay ito yung cellphone. Diyan ko lang ipatong sa harap. Tsura ko na muna yung makikita nyo. Tsura ko na naman. So ayan mga katangay, basang-basa tayo sa ulan. Grabe. Basang-basa sa ulan. <laughs> Buti tumila-tila na pero naambon pa rin mga katangay. Nilagay ko na lang yung cellphone kasi basa na to yung lagayan. Baka mas pasukan ng tubig yung cellphone natin. So, sagwa na ako pa uwi mga katangay. Nakahuli pa ako mga katangay na dalawang pirasong honeycomb grouper. So, mamaya ko lang ipakita sa inyo kapag ka nakauwi na talaga ako. Bali, nakaapat na isda na tayo. Habang nagsasagwan tayo mga katangay pa uwi, sagwan ako pa uwi. Try ko pa rin maghagis-hagis, pero yan na lang muna mga katangay yung video. Mukha ko na lang muna yung makikita nyo. Ang hirap. Lalim kasi ng spot. High tide. Buti na nga lang may kumakagat. May napapakagat tayo. Ang dali. Aroy, sayang. Hindi napuruhan. Strike lang. Sana ay madagdag pa. Isang piraso or dalawang piraso, goods na. Hmm, dali. Hmm, balo. Balo mga katangay. Ay. Ay, putol pa. Ay, sayang. Laking balo sana. Sayang mga katangay. <laughs> Piste, non-hook. Sayang eh. Uwian na sana eh. Laking balo. Yun na sana eh. Non-hook pa. <laughs> Pisting yawa. Sarap yun sa sigang. Non-hook, hindi para sa atin. Hagis ulit. Hanggang sa makarating na tayo sa ano, uwian natin.
Likot kasi mga katangay, kaya siguro na unhook. Tumbling-tumbling yung balo. Hmm, dali. Mga unhook. Dagdag pa tayo mga katangay. One spot snapper. <laughs> Goods na to. Keep na natin. Panglimang isda. Yun. Kala ko malaki. Maliit lang pala. <laughs> Lakas kasi mag-strike mga katangay. So, try pa natin. Wala na yata tayong madadagdag. Hmm, fish on. Dali. Oh, keep na natin ito mga katangay. Umabol pa. Joe fish. Keep natin to. Sayang naman. Di ba? Hmm, fish on. Malapit na. Magat pa mga besh. Dali. Malapit na oh. Honeycomb grouper. <laughs> Lapit ka na. Kumain ka pa. Very good. Lunok niya yung dalawang lure mga katangay. Ito yung gamit natin, no. Lure ni Master ni Master Munesh. Josh Munesh from Nara, Palawan. Yan. Di nakadagdag pa tayo. Diba? Amazing. Nakapitong isda na tayo. Ay, mga katangay. Mananargit sana ako dito ng kawan. <laughs> Ito yung kumagat. Wait lang. Madilim.
So, andito na ako mga katangay sa malalim na part. And, may mga kawan kasi ito mga katangay, tinatry kong habul-habulin kasi yung napakagat natin ay malaking kanuping. Ayan, no? Three. Ito. Yan mga katangay. Ay. Bago lang maghabol ng kawan. Buti lang kumagat to. <laughs> Kanuping. Ay, nakawalong isda na tayo. Walo, pito. Sarapan pa ko mga katangay mag maghagis-hagis. Kaya ayoko pang umuwi. Ayan. Kanuping! Nice one! Laki! Ito yung mga nahuli natin mga katangay. Sabi init. Init. Ulan na to. Ayan. Ha? Maman, may kabilog dangad nagtekeb. Ayan mga katangay. Ito yung nahuli natin. Ulam na rin, walang piraso-piraso. Ayan mga katangay, ito yung mga nahuli natin. No? Isang kanuping na malaki, dalawang black spot, tapos apat na honeycomb grouper, tsaka isang jewfish. Mga buhay pa lahat. Gumagalaw-galaw pa.